Hello mga kababayan ko, kumusta po kayo? Hapon na, makulimlim pa rin. Kaya parang malungkot tayo ngayon. Hindi naman dahil na walan tayo ng energy, eh di dahil dito sa nangamba na naman tayo anong kasunod na mangyari nito. At bukod pa dyan, yung mga nangyari ngayon sa ating bansa, parang napakalaking katanungan ngayon, bakit ba nagkawatak-watak tayo? Kasi kung titingnan mo ngayon, hating-hati na ang mga Pilipino. Mayroong pro Marcos, mayroong pro Duterte, mayroon ding pro Aquino. So ang dating ay parang ang loyalty ng mga tao nandoon na sa politiko. Maling-mali. Kasi para sa akin, dapat ang loyalty natin ay sa bansa natin. So ang ibig kong sabihin, dapat ang pagmamahal natin ay sa bansa natin. Huwag natin i-idolize yung mga politicians. Kasi ang panahon ngayon, kahit na may kapalpakan ang gobyerno, pilit na pinagtatanggol ngayon ng mga tao. Kahit kitang-kita. At ang nakaalarma pa, pati social media, pati mainstream media, ginagawa na nila yan ngayon. Gusto niyo ng sample? Okay, ganito. Nitong nakaraang SONA ni Bongbong Marcos, may mga ilang lumabas na issue na ang budget para sa SONA na yun ay 20 million. Guys, napakalaki nun. Pero ni isang mainstream media ba na kinukundina yung ganong sistema, may narinig ba kayo? Ako wala. Kaya nakakalungkot, parang okay na sa kanila. Bakit kaya? Anong mayroon? Kasi ho guys, gusto kong pag-usapan natin dito yung mga binabayad nating buwis. Ganito po kasi yan. Ang dami kong tinanong, ang dami kong nakausap, pero ang pagkaunawa kasi nila, ang binabayad natin na buwis, mapasa employment man yan, mapasa negosyo man yan, or maging doon sa mga binibili nating produkto, parang ang dating sa kanila ay obligasyon ng mamamayan na magbayad ng buwis sa gobyerno. Hindi po yan ganun guys. Hindi po yan obligasyon ng mamamayan. Ang kinukolekta sa atin ng buwis ng gobyerno, yun po ay ating ambag. Hindi po yan obligasyon. Kasi ho, kung tratuhin natin yan siya na obligasyon, parang ang dating, pagka naibayad mo na, Tapos na yung obligasyon mo. Hindi ho ganon. Pagka binayad natin yung ating buwis sa gobyerno, mayroon pa rin po tayong karapatan dyan. Kasi ho, ambag po natin yan. Kaya nga ho, ating inaasahan doon sa mga taong nakaupo sa gobyerno na yung binayad natin na buwis ay ginagamit nila sa tama. Hindi ho ba? Yun po yun. Ambag natin, hindi yan obligasyon. Mayroon pa rin tayong karapatan. Kaya ho, mayroon tayong karapatan na magsalita kung ito'y hindi nila ginagamit ng tama. Kasi ho, ang intention po sa pagkolekta ng buwis ay para po sa pag-unlad ng bansa. Hindi po yan kinukolekta para magamit sa mga extravagant activities ng mga politiko. Hindi po ganun yan. Kaso ang problema ngayon, ano nang nangyari? Takipan. Bakit? Nasuhulan ba kayo? Kawawa naman ang Pilipinas. Kawawa naman ang taong bayan. Kung gano'n na yung mindsetting natin. Baguhin natin, guys. Baguhin natin. Pahalagahan natin ang ating mga ambag na buwis sa gobyerno. Huwag kayong matakot magsalita kung mayroon kayo nakitang hindi tama.